Ano po ang asahan ng taong bayan dito sa recalibration, reset?
Okay. Oo.
Oo, opo.
Sabi nga natin, ang Pangulo nakikinig. Sabi natin, ang mga lehitimong nag-oposisyon ay pinakikinggan ng Pangulo. So siguro dito sa pagkakataong ito, nadinig ng Pangulo, ano ba ang hinaing ng taong bayan? Saan ba may mali? Saan ba may kulang? Dahil sa dami-dami ng trabaho na nagampanan talaga ng Pangulo, sa dami ng mga nagawa na niya, bakit parang hindi nararamdaman ng tao? Siyempre, yung mga bashers na naman dyan, hindi talaga nararamdaman. Pero meron mga trabaho na siguro pinipilit lang hindi paramdamin para siraan ng Pangulo. Isa yon sa nakikita ko. Kumbaga, yung mga good news, yung mga nakikita, sabi nga natin sa mga state-owned networks naman, lahat doon ng mga achievements, kung ano yung trabaho, nakikita naman. Pero bakit parang nabablock ng mga fake news or yung mga naninira sa kanya?
Mhm.
Siguro meron din mga departamento, may mga ahensya na may kulang.
Mhm.
So yun yung tinitignan ng Pangulo, sino ba ang mali? Sino ang kulang? Sino ang may issue ng anomalya? So ilan lamang yan sa maaaring naghihimok sa Pangulo na, teka lang, dapat ko malaman kung ang aking mga tao dito ay nagtatrabaho para sa taong bayan. Pag hindi, syempre, sibak.